Oh, ganda.
Say! Ayun, naglabasan na. Ang ganda.
Ganda eh. Ooh, hi! Ang ganda, oh.
Ganda.
Hindi kaway-kaway. At
<laughs> Maganda buhay mga kabebe. Andito po kami sa park ng Cagayan de Oro. Nakapalibot siya sa kanilang munisipyo. Tapos, yung simbahan, museum. Tapos, dito sa kanilang plaza siguro po ito. Yan o, ang dami ding street food. Pero, sa tingin ko po mas marami sa gabi. Tapos, meron din po silang puso. <laughs> Si Kuya Raul na curious. Sige, titikim ako sa'yo. Parang ang sarap kanina kasi pinagkakaguluhan dito. Tapos, fresh avocado. Pupunta po sana kami dun sa may museum. Kaso po, uh, sarado. Sunday po pala kasi ngayon. Tingnan niyo, ang dami nilang talisay ba to? Oo, talisay. Ang daming talisay dito. Hindi siguro natitrim dahil, ayan o, parang nag-wild na. Tignan nyo, laman loob daw po ito.
Lungs.
Ito yung puso.
May puso pa sila, oh.
Ito si Kuya Joey. Ayaw niya pong uminom ng malamig. Mano daw po yung lalamunan niya. Kasi galing kami sa initan. Merienda time! <laughs> Si Kuya Raul tsaka si Ka-Farmer nag-iikot. Wala po si Kuya Glenn. May laban po siya ngayon. Kaso hindi po kami makakapanood kaya hindi na po kami pumunta doon sa Del Monte.
Ayun. Negative po sa mga pinlanong puntahan ngayon. Pupunta na lang daw po dun sa Amaya ata. Di ko po sure anong meron doon. Tapos, ayan, pag pupunta po kayo ng C D O, please, pabook kayo kay Kuya Joey. <laughs> Para po, may masulit po yung ano nyo, ma-experience nyo yung na-experience namin, masaya.
Sulit. Ligaya. Masaya kayo.
Lagi kaming napapasaya ni Kuya. Ito po yung kanilang museum. Parang ano, na, yung tangki ng, tangki ng Nawasa Water District.
Tower net. Tangking gano'n.
Hindi,
Yeah. Bumalik po kami.
parang naano ata ang paa niyo, Kuya Glenn?
Ayan. <laughs> Bumalik po kami.
Kakalakad?
Sinundo lang po namin si Kuya Glenn.
Tabak? Kakapalo?
Dito na po magdi-dinner daw.
Ang ganun eh.
Ayun, naglabasan na. Ang ganda. Malalamya din eh. Ay tama, kataguslal baba. Ay sumangit. <laughs> Tagusan. Hello. Ba't ining metong bala mo makakaya? Baluktot yan eh.
Wala. Ako gunang lawas ano, di kay kabalo lang.
Dinner time! Ang laki. Ah. <laughs> Ang laki pala.
Kita yung
Hindi ko na...
Ito yun.
ano to?
Crispy pata.
Salad.
Tapos,
Yung nasa gitna. Yan ang pangalawa.
Panganay po ninyo?
May,
honey
Ah,
oo. May inihaw na
chili wings.
patingin po.
manok, tapos spicy wings yata to.
Tapos, inihaw na manok. Iyon.
Ay, wa player niya.
Ano yun? Onion rings.
Yan ang pangalawa.
Onion rings na yan. Akala ko calamares.
Ayun, ano pa yun?
Ay, baka calamares nga.
De?
Calamares. Matangkad din po niya.
Mga calamares yan.
Baka nga kasi. Tapos, Caesar salad.
So,
Subukan ko ng tambing ito.
oh, lagi ng Julius kanina.
Ang ganda po ng aming view dito. Sayang walang ano, live band.
Oh, ito yung asawa ng ano, panganay. B G P yan.
Overlooking view po ng Cagayan de Oro to na, bebe?
Hmm. Overlooking, ganda. Amaya, Amaya View.
Mm.
Ganda ng Amaya View na. Isang platter lang pala kung isang ano lang.
Oo nga, ang dami. Madami yung serving pala nila.
Yun, kung gusto niyo mag night swimming, ganda rin.
Parang di ka makapag night swimming sa lamig eh, no?
Ha?
Malamig. O ano lang ako. Para kung ano eh, <clears throat> nilalagnat.
Infinity.
Yes, magandang buhay mga kabebe. Nandito po kami sa Epo, ayan, yung pas, ah, yung pasugong. <coughs> Excuse me. Ganda oh. Alamig. Parang Baguio. Kaya pala naka-leather jacket yung iba. Overlooking view. Ang ganda oh. Uy. Lakas din ng ilog. Parang malabo camera ko. Dun, lumiwanag konti.
Yung kalsada talagang ginagawa.
Kung tu- gusto mong tumira sa liblib, no, pwede dito. Hmm. Hindi siya masasabing ano eh. May seven eleven. Ganda. Ayun, nandito na po kami sa Communal Ranch. May ano sila dito, lake. Dito daw po pala ginawa yung ano, movie ni Angel Locsin at Piolo Pascual. Si Kuya Joey, yung pong driver namin dito.
Tama yung galing yung tubig.
Hindi kita dyan. <laughs>
Yan, oh. Nature na nature, ha?
Siargao, Siargao.
Ay, Siargao, Siargao.
Uy, drone shot!
<laughs>
<laughs>
Oh.
Eh, masyadong mabilis.
Wala kayo sa picture.
Try ulit, try ulit. One more time, one more time.
Oh.
Okay.
Oh.
Sige.
Oh.
Okay.
Bye-bye. Oh. Aray! Mata!
Kampay!
Oh.
Bugsay!
<laughs> Bye.
Etong pa!
Oh. Alright.
Bugsay! <laughs> Si Kuya Joey.
Muna na kami mga...
Sige po.
Sige po.
Sige po kayo. Yes po.
Ang susunod nating pupuntahan ay Cliffside.
Ilipat na po kami.
Doon kayo magbe-breakfast kasi maganda din yung view doon.
Mm.
Glenn, pantanan ta ka. Pag holding hands ko sana, may pagulot ko, pati ko.
<laughs> Dito kami holding hands nete.
Ano talaga?
Sab. <laughs>
Wow. Kailangan mag-side post na mo.
Jump shot!
Jump shot.
<laughs> Oh, manabo ya gulot.
Ag ag yun na
<laughs> Dito po pala kung gusto niyong pumunta, ng, kung nag-rent po kayo ng van, kaya naman po dito. Kahit kotse. Doon po sa isang pupuntahan po namin yung ano na, kailangan ng four by four talaga. Or habal-habal. Dito, pwede kayong mag ano lang, pumunta. Open naman po siya. Pwede rin pong sumakay ng ano dito, kabayo. two hundred po ata isang oras.
Coffee time!
Sarap.
Tignan niyo po yung view dito. Ay, ang ganda dyan, oh.
Bilis lumamig ang kape rito, ah.
<laughs>
Ikaw, kape?
Huwag may kape, oh.
Mm.
Kanina po umaga.
Kuya Jojo, may kape pa po.
Nag-order ka?
<laughs>
Ay, naguli, may kape.
Aliyah po.
Oo.
Aliko, aliko na.
Tumatakbo ang kape dito.
Coffee!
I-ano natin, pagpatong-patongin natin, baka lumipad, maging basura.
Ano to? May view deck pa sila. May infinity pool din. Breakfast time! <laughs>
May gym pa doon.
Tosino?
Oo, oh, yung gym na
May gym pa.
Libre.
daanan ko. Libre.
Corn soup?
Gusto mo ng sakit ng katawan.
Oo.
Brewed coffee. Si Kuya Joey, corned beef.
Kompleto eh. Dito. Yung gym, hindi, yung gym.
Mm, ganda ng view.
Mabubuhat pa sa'yo.
Ayan. Wow.
Ay, Johnny ko. Ayan, nice one.
Okay. Nice.
Ang ganda po dito. Parang sulit na sulit po yung biyahe. Di naman po ganun ano, di naman nakakatakot. Yung ano, yung biyahe niyo po papunta dito. Parang mas nakakaano pa yung dati may napuntahan ako, yung papuntang, saan ba yun? Pa-Baguio eh, pero lagpas, bandang Bontoc. Parang mas nakakatakot po yung ano doon, daan. Dito hindi naman. <laughs> Ano po? Ah, sige po. Pupuntahan daw namin yung agila. <laughs> Sige po, sunod po kami.
Hiningal ka ha. Nag-hike.
Malayo din linakad ah.
Nag-hike po kami. Mula doon. Ganda oh.
Oo, oo, oo.
Eh,
Doon ka na pupulutin sa baba niyan.
mauna na ako sa inyo nun. May signal po dito. Parang kita ko na nabilog ang mundo dito.
Ganun ba?
<laughs> Dinrone shot po kami, nauna po kami ni Bebe. Tapos sina Kuya Raul and Ate Julie. Ayun na sina Kuya Glenn.
Yeah. Oo, parang gano'n, parang nga.
Doon Sulueta at ano, Richard.
Oo.
Dapat may talayang kaya ng golf ni Kuya <laughs> Glenn. Ganda ng mga halaman nila dito, oh. Kaya mong...
Pwede dito yung ano, yung ano ba yan? Paragliding ba yan?
Oo.
Pwede dito.
Nakaka-relax.
Experience yung makanyan. Pare ka nung abentang kain na siya yung kain makakaka.
Nag-drone shot din si Kuya Joey, oh. Aba!
Kasi
Solo. Dapat magpanggap na lang <laughs> may ka-holding hands.
Oh, may solong lalaki na doon.
<laughs> Oo. Ay, paano-ano pa. Talo tayo. <laughs> Kakatuwa po si, ano, Papa Joe. Ah! <laughs> Nakakatuwa siya.
Yaman. Yaman madali.
<laughs> Ikot ng ikot, baka mahulog. Dapat sigaw niya pangalan ng misis niya.
<laughs> Nasa mental daw eh.
<laughs> Nasa mental po yung ano niya, asawa niya daw. Pero nagtatrabaho po doon. Ano siya, teacher, teacher ya po no?
Lang siya para mag-relax.
Teacher, may mga kasama siyang mga nurse, nursing student tata.
Press one.
Nakadali ka rin ng drone shot ah.
Oo, solo ah.
<laughs> Talo, talo ka nga.
Ginawa lang nila.
Ikot-ikot pa siyang ganun eh.
Ginawa lang nila. Pugad. Ang salag.
Oh, ginawa nila.
Mhm, galing ni Kuya.
Picturean ko, ko po kayong lahat.
Sa inyo, mura lang, okay lang ayun ah.
Minsan, hindi. <laughs> Minsan, ano lang, harvest para, maliit lang.
Taga doon po siya daw. Pero may school doon. Siguro magkakakilala na yung mga magkakapitbahay dito, no?
Integrated. Oh, kapitbahay mo, ayun, sisigawan mo, pare, may ulam ka ba?
Oh. <laughs>
O, pahingi
<laughs>
Dito kasi may ibang mga language po, lingwahe.
naman.
Like, may seven tribes ang Bukidnon.
Mm. Ah, seven tribes.
So, kabilang kami sa tribes na yon, yung Higaonon tribe.
Mm.
So, ako, one hundred percent ako na luma dito.
Mm.
So, iba yung salita namin.
Ah, lumad.
Kagaya ng pag i-greet ko kayo ng good morning, Mayad Hasulum.
Mm.
Pag
Mayad
Mm.
ma, may, uh, pag good afternoon naman, Mayad Hahapon.
Mayad hapon.
Pag gabi naman, uh, Mayad Hadaluman.
Mayad hadaluman.
Yan yung i-greet namin, Daluman.
Mayad hadaluman.
Yun yung ano namin, greetings namin dito.
Tribo pa.
<laughs>
Ano sa Kapampangan, Kuya Joey?
Hindi ko alam.
Oo, no, tinuro.
Hindi, yung tinuro kanina sa'yo.
Wala na, kalimutan na.
Hindi, nakalimutan na.
Ah, nakalimutan ko.
Nakalimutan.
Oo.
Ay, yung ano.
Oh, sige.
Oh.
Ano po?
Wala na.
Hmm.
Ano kasi ma? Oh,
Ah, nakalimutan ko
Wala.
ano?
Ah,
talaga.
Ah, kalimutan na talaga.
May iba ang culture rin dito.
wala ka.
Pero na-modernize na.
Mm.
Mm.
So, ang culture dito is,
Doon sa inyo po doon, may ano pa kayo doon?
Yung ano?
May signal?
Hindi.
Magandang umaga ay
hindi po, wala po.
Hindi.
Ah, walang
Kasi,
Pero kuryente,
signal.
yung bayan na po yan
abot.
nakalimutan.
is parang kalan kasi napalibutan siya ng
Ay, wait.
Mm-mm, bundok.
mga bundok.
Mm-mm.
Tapos dyan sa, meron naman, Buseco po.
Pero may kuryente siya doon. Ambat na ang kuryente. Abot na ang kuryente, no?
Opo, naabot naman.
Hindi matsura.
In-
Internet for sure, wala.
Doon tayo sa ano?
May, may mga piso wifi din doon.
ah,
As of now.
pwede na.
Tanungin ko si ano.
Pero noon may signal pa, magtawag-tawag. Ngayon nawala kasi dahil sa wifi, mga internet.
Oo.
Yan yung kabuhayan namin dito.
Yung
Paano ka na-contact kanina ni Sir, ano? Ikaw yung kausap niya?
Ah, dito lang ako naghihintay sa kanya kasi nagtatrabaho.
Mm.
Tagalog, ano?
Wala, hindi ako nakasama eh kasi kahapon umuwi ako sa amin. Naggabi na, pagkatapos ng tour namin, umuwi na ako.
Ah,
Naghiram lang ako ng motor para makauwi.
Mm.
Ito, ibig sabihin, bundok na yan, virgin forest
Masama.
yung maganda nga.
pa.
Yun, dun, dun po. Ito na, may na ano na dito, na nagtatrabaho na po.
Yung itsura. Mm.
Yan yung mga ano nila.
Ha?
Tinataniman na, no?
Oh, tinatamnan na nila.
Matsura?
Yan yung pinakaunang barangay dito sa Impasubong.
Tara, doon na tayo. Mainit na.
Kasi ang Impasubong may thirteen barangay. So yung barangay Dumalag yung pinakauna, pero yan din yung
Ay, ang ganda ng ano.
Actually, twenty nineteen pa to nag
Ang cute.
ito yung ano yung
Oh!
<laughs> Nag-enjoy. <laughs>
Uy! <laughs>
Nanginginig na niyang tuhod ni Kuya Joey.
Uy!
Ang daming ibon. <laughs> Kakatuwa.
ah, ito ipa-edit naman to kabalik.
Pasa mo yan sa akin, ha?
<laughs>
Hindi, mapanood mo yan sa video.
Dapat ata makabalo na kung araw
Uy, ayoko.
Sige na.
Hindi ko kaya, baka mamaya.
Ayaw na, di ka farmer eh.
Hawakan mo ta dito, dito, dito. O, dito.
Ay, lalo na!
Dito na.
<laughs> Kino-convince niya si ano, Bebe.
Dito naman, oh.
Mahirap.
Wala na, ano.
Dili kay maghubo may anak. Picturean ko kayo sa net, sir.
Hmm!
Di niya daw kaya. Kaya mo yan.
Kaya niyo, sir.
Oo nga, magandang magpicture si... Oo nga, ay. Ganda.
Meron pa pala dito. Ooh, hi! Ang ganda, oh.
Ganda ah.
Hindi kaway-kaway. At
Shopee? Shopee. <laughs> Joke lang. Grocery. Akyat ako dito. <laughs> Teng. Ang sarap pong matulog dito. Parang masusulit mo din dito kung ano, overnight. Pero parang ano kasi, di ko sure kung magkano yung ano nila dito, accommodation. Yun lang, dapat magbaon ka na lang. Pwede naman po atang magdala ng pagkain.
Ganda oh, makakatulog ako dito. Pero mukhang ano, aalis na kami. Nakita ko lang kasi sa mga reviews nung na-check ko siya sa Google, parang day tour okay na. Parang mahal daw ata yung overnight. May enjoy nyo rin naman na po kahit na day tour lang. Ganda. Oh. Alis na tayo? Ang sarap dito eh. Akala ko matutulog muna tayo dito. Ayan, bye-bye C D O. Pauwi na po kami. Eh, excited ako.
Ay,
Ay, iiyak si Kuya Joe. Iiyak si Papa Joe. <laughs> Ala, naiiyak. <laughs> Bye.
Ma'am.
O, sige, kuya.
<laughs>
Okay, bye-bye. Father and son.
Kuya Joe.
Bye-bye po.
Uy, na naiyak talaga si...
Huwag kang umiyak, kuya.
<laughs>
Salamat ha, salamat.
Babalik naman kami.
Kasi one week po namin siyang kasama. <laughs> Naiyak ako kay Kuya. <laughs>
Ikaw na bahala.
Ano, di namin makalimutan ito.
Babalik po kami next month.
Next.
<laughs>
Ingat ka, ingat sa pagdadrive palagi, ha?
Oo. Kuya, kayo na lang bahala sa pueblo.
Oo nga po.
Kunin yung golf.
Oo. Nasaan?
Nandyan yung cellphone ni Debbie.
Phone number si Levi. Binigay mo?
Ano, hindi ko na siya, ayan, ah.
Okay.
Okay na yan. Mamimiss ko si Papa Joe.
Oo, ah, mga ano,
Mm.
swerte tayo sa kanya, napakabait.
Oo nga. Bye, Kuya.
Confirm.
<laughs>
Junior! Junior!
Ay, aalis na talaga, aalis na. Hindi, ay! <laughs> Nag-selfie pa. Hmm. Hmm.
Oh, yung, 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 yung pangalawa.
<laughs> Ayun.